Alam mo bang kaya mong malaman kung nagsisinungaling ang isang tao gamit lang ang isang sulyap? Oo, pwede mong basahin ang tao na parang libro at ngayon tuturuan kita kung paano. Kamusta ka, kapatid? Napansin mo na ba kung gaano kahirap intindihin ang ibang tao? Minsan, kahit ilang taon na nating kasama ang isang tao, parang may itinatago pa rin silang bahagi ng sarili nila. Parang isang libro na sarado ang pahina. Walang pamagat, walang introduksyon, puro hiwaga. Pero paano kung may paraan para basahin ang tao na parang libro, para makita ang tunay nilang nararamdaman, iniisip at intensyon? Ngayon, pag-uusapan natin ang isa sa pinakadelikado pero makapangyarihang aspeto ng dark psychology, ang kakayahang basahin ang isang tao na parang binubuklat mong pahina ng isang libro. Bakit mahirap basahin ang tao? Bakit nga ba napakahirap intindihin ang ibang tao? Simple lang, lahat tayo may maskara. Hindi literal, pero emosyonal at psikolohikal. Kapag may gusto tayong itago, takot, galit, selos, inggit, madalas hindi ito lumalabas sa salita. Pero napapansin mo ba ang maliliit na senyales? Tulad ng biglaang paglakas ng boses, pag-iwas ng tingin, o pagkagat sa labi, ang katawan ay hindi marunong magsinungaling. Dito pumapasok ang dark psychology. Hindi lang para kontrolin, kundi para maintindihan. Part 1. Microexpressions. Ang unang sikreto, microexpressions. Ito ang mga ekspresyon sa mukha na lumalabas ng less than a second. Hindi ito kayang itago ng kahit sinong tao dahil automatic itong lumalabas base sa nararamdaman nila. Halimbawa, kapag sinabi ng isang tao na masaya siya, pero nakita mong bahagyang gumuhit ang lungkot sa mukha niya sa loob ng 0.5 segundo, ibig sabihin, hindi totoo ang sinasabi niya. Gamitin ang iyong mata, maging mapanuri. Bago pa man sabihin ang totoo, makikita mo na agad sa mukha niya ang kanyang emosyon. Part 2. Body language. Pangalawang sikreto, body language o galaw ng katawan. Ang posisyon ng kanilang kamay, kung paano sila umupo o kung paano nila ginagamit ang espasyo sa paligid nila, lahat ng ito ay may kahulugan. Kapag ang isang tao ay palaging naka-cross ang arms, maaring depensibo siya, may tinatago o hindi komportable. Kapag madalas siyang tumingin sa relo, cellphone o paligid, posibleng hindi interesado o gusto nang umalis. Kapag sinasalubong ka ng bukas ang palad at nakangiti ng totoo, ibig sabihin, sincere siya. Basahin mo hindi lang ang sinasabi nila, kundi ang hindi nila sinasabi. Part 3. Tonality at pagsasalita. Pangatlong sikreto, tonality. Kung paano sila magsalita. Ang tono ng boses ay parang kulay ng emosyon. Kahit sabihin niyang okay lang ako, pero mabagal, mababa ang tono at parang may bigat. Ibig sabihin, may pinipigilan siyang sabihin. Ang mga taong nagsisinungaling, kadalasan, inuulit ang tanong bago sumagot. Madalas magsingit ng ah, honestly, hindi diretso ang sagot at paligoy-ligoy. Maging matalim ang pandinig mo. Makinig, hindi lang sa salita, kundi sa tono sa likod ng salita.
Part 4. Pattern Recognition. Pang-apat na sikreto, pattern recognition, ang sining ng obserbasyon. Lahat ng tao may pattern o paulit-ulit na kilos o reaksyon. Kailangan mong pag-aralan ang mga taong madalas mong kasama. Kapag nakita mong may pagbabago sa kanilang natural na gawi, ibig sabihin may nangyayari, may iniisip, may tinatago. Halimbawa, kapag dati masayahin siya pero biglang naging tahimik o dati galit siya agad pero ngayon kalmado, bakit kaya? Hindi ito basta mood lang, may dahilan at trabaho mong i-decode ito. Part 5. Paggamit ng silence. Ang susunod na teknik, the power of silence. Ang mga taong marunong tumahimik sa tamang oras, sila ang mas nakakabasa sa paligid. Subukan mong manahimik sa gitna ng usapan. Obserbahan ang magiging reaksyon nila. Ang mga taong biglang naiilang sa katahimikan ay madalas nagtatago ng isang bagay. Gusto nilang punan ang katahimikan kasi natatakot silang mabuking. Ethics ng pagbabasa sa tao. Pero teka, hindi ito tungkol sa panggagamit o panloloko. Ang pagbabasa sa tao gamit ang dark psychology ay parang scalpel sa kamay ng isang doktor. Pwede mong gamitin para tumulong, hindi manakit. Gamitin mo ito para mas maunawaan ang mga tao sa paligid mo, para protektahan ang sarili mo sa mga nananamantala, at para mas makilala mo pa ang sarili mo. Kapatid, ngayong alam mo na ang mga teknik para basahin ang tao na parang libro, handa ka na bang buksan ang pahina ng mga taong nasa paligid mo? Kaya mo na bang makita ang mga sikreto sa likod ng ngiti, ang emosyon sa likod ng katahimikan, ang intensyon sa likod ng salita? Kung gusto mo pang matuto ng ganitong uri ng psychological skills, i-like mo na ang video na to, mag-subscribe at huwag kalimutang i-click ang notification bell para updated ka sa mga susunod pa nating videos. At kung may kilala kang taong gusto mong basahin, i-comment mo ang kwento mo sa baba. Baka isa na yan sa talakayin natin sa susunod na episode. At tandaan, hindi lahat ng ngiti ay totoo. Kita-kits sa susunod na kabanata.